Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na magbibigay ng 10,000 pisong allowance para sa mga guro kada taon. Sa kabila nito, no show naman si Vice President Sara Duterte sa seremonya na siyang kalihim pa naman ng Department of Education. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Pirmado na bilang batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na magbibigay ng taunang 10,000 allowance sa mga pampublikong guro para sa kanilang mga gamit sa pagtuturo. Mula sa dating 5,000 ay dinoble ito at naging 10,000 na ang teaching allowance na magiging epektibo sa school year 2025-2026. Sa kanyang talumpati, kinilala ng Pangulo ang sakripisyo ng mga guro, kaya naman anya tinutugunan ang mga hamon sa basic education sa pamamagitan ng matatag agenda ng administrasyon. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga senador at kongresista sa pagpasa sa panukalang batas na malaking tulong at suporta sa mga guro para sa kanilang pagtuturo. Sinabi ng presidente na ang mga guro ang mga unsung hero ng lipunan at nagsasakripisyo para maturuan ang mga bata sa araw-araw at maging responsable at produktibong mga mamamayan. Sa ginanap na seremonya ay kapansin-pansin na wala si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio. Dumalo sa signing ceremony ang mga lider ng Senado at Kamara at ilan pang mga mambabatas. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.